Si Kristo ay nahayag sa laman, taglay ang buong pagka-Diyos. Well, katupa, no? Ano nga ba ang ibig sabihin o tamang banal na pagkaunawa ng taglay ang buong pagka-Diyos? Well, katupa, no, sang-ayunan ko ang iyong itinag sa aking Facebook. Ngayon, linawin natin, ano nga ba ang ibig sabihin o tamang banal na pagkaunawa sa taglay ni Kristo ang pagka-Diyos? Alam niyo po, katupa, hindi niyo po lubos na uunawaan ang mga salita ng Diyos. Alam niyo po ba kung bakit? Sa taglay pa lang na binabanggit dito sa talatang ito, ang akala nyo na, ibig sabihin nyo na si Kristo ay tunay na Diyos na. E taglay niya lang naman ang pagka-Diyos. Hindi po nangangahulugan na siya na ang Diyos. Magbibigay ako ng example, ano? Halimbawa po, sa tatay ko. Isang sundalo ang tatay ko. At ako po ay naging isang sundalo rin. Naging isang makisig na lalaking sundalo katulad ng tatay ko. Ngayon, ano ang naging minana ko sa tatay ko? Ibig sabihin po, taglay ko ang pagkasundalo ng tatay ko. Ganun po ang ibig sabihin ng taglay. Pero hindi po nangangahulugan dahil sa taglay ko ang kalagayan ng tatay ko, ay ako na yung tatay ko. Hindi po. Taglay ko lamang kung ano yung meron ang ama ko o yung tatay ko, ay meron din ako. Yun po ang ibig sabihin ng taglay. Pero hindi po nangangahulugan na yung tatay ko na yun ay ako na yun. Hindi po ganun. Ngayon po, ang ibig sabihin po sa talatang ito, taglay po ni Kristo ang pagka-Diyos ng kanyang ama. Hindi po nangangahulugan na bilang taglay ni Kristo ang pagka-Diyos ng kanyang ama, ay siya na yung ama niya na yun. Taglay niya lamang po kung ano yung kalooban ng ama, yun din ang kalooban ng anak. Yun po ang ibig sabihin ng taglay. Hindi po nangangahulugan na si Kristo na yung Diyos na yon na sinasabi dito sa talata na taglay niya ang buong pagka-Diyos. Kung nauunawaan niyo yung salitang taglay, yan po ay salitang patalinhaga po yan na hindi lubos maunawaan ng karamihan, lalong-lalo na yung mga taong nasa labas ng iglesia. Kaya katupa, no, ang ibig sabihin po ng taglay ay hindi po nangangahulugan na ikaw na yung binabanggit doon. Ibig sabihin po ng taglay, kung ano ang meron doon sa pinanggalingan mo, ay meron ka rin. Yan po ang ibig sabihin ng taglay. Kung ano yung ama mo, ganun din na ikaw na anak. Tulad nga ng ibinigay kong example kanina, kung ano yung tatay ko na bilang pagkasundalong makisig at naging sundalo rin akong makisig.
Ang aking taglay po sa aking ama o sa aking tatay ay ang pagkasundalong bilang makisig. Yun ang aking taglay. Hindi po nangangahulugan na ako na yung tatay na yun. Ako na yung tatay ko. Hindi po, mali po yan. Ang ibig sabihin po talaga ng taglay ay dala-dala ko kung ano ang kalooban ng tatay ko. Kung ano ang meron siya ay meron din ako. Hindi po nangangahulugan na ako na ang tatay ko. Malinaw po?